Aprobado ng COMELEC ang pagpapataw ng suspensyon sa labing isang opisyal ng local government unit. Ito'y batay sa naging rekomendasyon ng COMELEC Law Department sa hiling ng D I L G sa pamamagitan ni Usec Juan Victor Llamas, kabilang sa pinayagan ng isang taong suspensyon kay Goa Mayor Raquel Sarcilia Lim ng Camarines Sur. Napatunayan ng Ombudsman sa desisyon nito na noong July four na nakalabag ang alkalde sa patakaran ukol sa grave abuse of authority at conduct prejudicial to the best interest of the service. Anim na buwan namang suspensyon ang ipinataw ng Ombudsman laban kina Mayor Ab- Abundio Punsalan Junior ng San Simon, Pampanga at mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng San Simon na sina Ramanuel Santos, Mark Pineda Macapagal, Irene Bagtas David, Irene Dagdag, Randel Bondoc, Archibald Simbulan Basilio at Alex Sebitz Vergara. Pinayagan rin ng COMELEC ang anim na buwang suspension laban kay Tabuk Kalinga Mayor Darwin Estrañero, habang isang buwan naman ang parusa kay Clarin Bohol Mayor Eugeniano Ibarra. Sakaling wala na sa serbisyo ang mga ito na sinuspende, papatawad sila ng multa ng katumbas ng kanilang sweldo sa panahon ng kanilang suspension. Salig sa Omnibus Election Code, ang uh, suspension, paglilipat, pagpapataw ng parusa sa mga tao ng opisyal ng gobyerno sa panahon ng eleksyon eh, dapat dumaan aprobado ng COMELEC. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.